Ang dami na ring e-bike kahit saan. Ito ang galing ah. Oh, may tulog. Malalim yan. Ano na huli dyan? Tilapia? Ay, bangos. May bangos din. Okay mga bro, kasalukuyan tayong pabalik na. Punta tayo ng Dampalit Mega Dike. Dito tayo sa Tagalag Fishing Village. Meron tayong nineteen minutes, sabi ni Google. eight point nine kilometers. Approaching na tayo dun. Pangit na yung Tagalag. Tinanggal yung mga tisa, ang tungtungan. Pabalik na tayo. Punta tayo ng... Yun naman Mega Dike ang pupuntahan natin. Tingnan natin yung daanan dun kung ano. <laughs> Baka mamaya maputik pa rin yung daanan eh. Alam ko maraming pasikot-sikot yun eh.
In two hundred meters, turn right onto Marcelo H. Del Pilar Street,
Yun, kakanan tayo dun. So sabi kanan tayo dito.
Take the next right onto Marcelo H. Del Pilar Street, Velasco Road.
Dito ang traffic. Kanan. Ayun ah.
In six hundred meters, turn right toward F. Valenzuela.
Ah, nawala yung Y. <laughs> Diretso lang. Ah. Tanghalin tapat, meron kaya tayong madadatnan dun? Bagay, dapat makulimlim para merong datnan. Tapos mga truck pan lalaki. Sana mahangin dun.
Sa tanghalin tapat. <laughs> Tanghalin tapat tayo pumunta. Ay, nangangamoy isda na. <laughs> Malangsa na. Dire-diretso lang to, tapos meron tayong kakananan dito eh. Alam ko eh, meron. Sa tanghalin tapat ah. Sarap kaya mamasyal ng tanghalin tapat doon. <laughs> Siguro. Meron ditong kan eh. Ayan, may mga ilog na. Ayan na, boundary na. Ito, Malabon na to. Ang dami na ring e-bike kahit saan. Ito, sabungan to eh. Ayan oh. Cockpit Arena. Yo, malapit tayong kumanan. Uy, merong kan din pala dito ah. W L. W L. Okay, tuloy ulit tayo. <laughs> Pinahinga ko lang yung ating camera. Lakas ng bangka ah. Walang katig. Galing. Layo pa nito. Ano kaya mga... Oh, galing oh. Gumagalaw-galaw yung cottage. <laughs> Magandang mo. Ito pa oh. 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 Bilis oh. Saan kaya lumalabas sila dyan? Ito gumagalaw-galaw. <laughs> Ang galing oh. Oh, may tulog. Ang galing.
May malalim. Uy, putang. Malalim pala yun. <laughs> Oh, taragis. Ay, ito labasan. Ano na? Wala na daan dito ah. Uka-uka na ah. Pero may bahay. Mahaba ito eh. Mababaw. Malalim. <laughs> Isda ba yun? May bahay dun oh. Malalim to. Oh. Pangit na yung daan. Dati maganda daanan dito eh no. Pangit na oh. Malalim na to ah. Pusa. Malalim yan. <laughs> Hanap naman daan yan. Ito na, nandito tayo eh. <laughs> Babalik ka pa. Yung daanan ng pangit. Siguro katagalan kasi nakukuhan to. Ayun oh. Tambakan kaya yun? Malalim to.
Mga bahay dito nasa gilid na oh. Pero ilog pa rin. Lawa. Saan kaya sila madaan yung kwan dyan? Mga bangka, mga bahay na to. Ayun oh, paliko. Paliko dito oh. Ayun, mayroong kwan dun oh. Ah, dating bahay ito oh. Ah, may bahay din dun oh. Tapos may, eh, ano yan? Tambakan ng kwan. Galing. Oh, kaliwa't kanan eh, oh, may ilog. <gasps> Oh. May puno na tumba. Ano kaya yun? Parang tambakan. Oh, ito may ano. Ano kaya mga biya-, mga biyahe kaya yung mga yan? Mahangin na oh. Tanghalin tapat mahangin. Paano kaya makapunta sa dulo na yun? Ayun oh. Alam ko dulo nito walang daanan eh. Pero meron pa rin konting rough road. Yay. Ito may pahingahan oh. Pusa. May mga ibon na kan. Ibong pipit. Ibong makaw. Iba, may bahay dun oh. Hindi na na kan tinirhan. May naliligo siguro dito. Ayun, may bahay oh. Ah, picnic. Ah, namimingwit. <laughs> Ano na huli dyan? Tilapia? Ay, bangos. May bangos din? <laughs> Ayos ah. Ayos ah, may bangus din pala dyan. Ah, malaki pala to eh. Yung pala labasan sa kabila oh.
Oh, ang galing oh. May bahay pa oh, hindi na tinirahan, sayang. Ang layo pa pala nito. Paikot. Layo. Paikot pa oh. Hmm? Uh, uh, malamig dito oh. Malamig siya oh. Oh, may nakatira dun oh. Ah, may mga nakatira, may mga motor eh. Oh. Ayun oh. Oh, yun pa oh, bangka oh. Galing oh. Parang may mga bahay eh oh. Oh. Pero walang tao. Ah, ito na ata yung dulo. Hindi, mahaba pa. Mahaba pa pala to. Oh, yun oh. May tindahan nga eh. Nakatayo na pa yung ano. Sa hapon marami rito tao. Oh. Ayun pa oh, paikot pa siya dun oh. Paikot pa siya, galing. Ayun pa, iikot pa tayo dun oh. Oh. May namimingwit. Kaya kahit saan ka pumun-, kaliwat kanan ka lumingon, tubig eh. Hmm? Ah, may bago pa rin dun oh. Ano yan? Parang sakop ng airport to ah. Lupa, tinambakan. Galing.
Ito ang Dampalit Mega Dike Malabon. Napakahaba pala nito. Ilang kilometro to. Oh, may bahay pa ron, oh. Ah, pwedeng mamingwit. Ayun pa, oh, meron pa ron, oh. <laughs> Dulo. Ah, tinatambakan. Ayun, oh. Tinatambakan nila. Ayun, oh. Lalaking truck. Tubig yan, eh, oh. Oh, kaya pala bumabaha ang kwan dito, eh. Gawa niyan. Tapos may kondo dun, oh. May tanso. Layo. Layo pa. Ah, ito na yung dulo. Ayun, yung tatlong paa, oh. Tama, dulo na to. May bahay dyan, oh. Ano kaya yung C R nila dyan? Pang, kuha na. Tubig nila kaya, paano ang kuha niyan? Ang galing, oh. Ah, ito na yung dulo. Ito na yung dulo. Hanggang dito lang. Tapos wala nang daanan. Uy, may tulay, galing. Galing, ang gandang tulay. Ah, wala nang daan dito.
May daan kaya dyan? Palabas. Ano naman yung dam, Mega Dike, Malabon Mega Dike, ang ganda ng kuno. Malinaw yung tubig. Malalim siguro yan. Oh, haba-haba ng mas malaki to kaysa dun sa kan, sa Tagalag. Malinaw ng tubig oh. Kaya mataas. <laughs> Ang daming isda, ang liliit. Ah, may malaki pa oh. Ang dami. May malaki oh, ang daming malaki. Ah, galing. Galing nyo. Oras. Alas onse na ata. Ha? Titingnan ko. To. eleven fifteen. Ang daming bahay dun. Papasok ka pa lang yan? Saan dito? Saan ang daan mo dyan? Ah, ay may daanan dyan, mga bike lang. Pag motor hindi kaya. Ah.